Abot.
Oo. Yatiks.
Ayat eumpat, pre.
Ay, ah.
Ayat eumpat.
Ay, gasipa kay ko kabayo.
Abaw, kanamiton gid ro mga bangus ngara. Oho, kalinagko gid ag kaabo-abo. Ag kanamiton gid ro lugar ngara, oho. Abaw, ah, kaliway-liway nga pagkatangke. Hay, siin baea si Arnulfo ngato ay, kaina pa gid ra akon nga ilinusoy, oh. Wa ko gihapon nakita. Siin baea imaw ay, usuyon ko ngani ipakita ko kana ro mga bangus ngarang kaabo-abo ho. Arnold! Nold, siin ka? Mahueog ako iya sa tangke! Siin baea to imaw ay? Nold! Wow, kanamiton gid iya ho. Hay, presko pa abi ro hangin, kaeapad pa ro tangke, asus ah. May bagay-bagay ta. Nold! No, abaw. Abaw, hay nano ta ang klaseng sistema ra imo nga Arnulfo? Hay!
Oh.
Ano ta ring itsura ngaron? May cake, may bangus, may Red Horse.
Eh?
Diyan nagutuman ka eot-ing? Hay!
Ininom, ininom abi.
Kaina pang ininom. Hamat iya ta kimo ro cake ngara? Para nga ta sa mga unga ro cake ngara, imo pa gid tang dinali. Nano ting itsura ngaron?
Di ako kapanaog ngani.
Di ka panaog, hilong-hilong ka eot-ing? Ali ta, Arnulfo.
Aman may mga cake ta ang mailong ngara.
<laughs> Ay, tao ta na kimo.
Bulit-bulit pang t-shirt.
Ali, ah. Diyan nasugukan ka eot-ing.
Ano gin malitan maton na tawo iya ay?
Malitan sa kahilongon mo ta maton.
Cake ta ra ho, ah.
Tan-awa, Mars, basi naglilihi pa.
Abi, patan-aw.
Wa ron.
Awa mat-a.
Lilihi.
Lit, ah. Wa ka nahuya sing mga kaibahan, o, ginabinidyuhan ka nanda sa imo nga itsura. Oho, gahinibayag sandang nabinidyuhan ka. Wa ka nahuya?
Balin kanina pa hinueat ko kanda, mao pa tana naabot. Pagkaabot, di sanda pag-abot iya.
Ay, hilong ka eot-ing abi.
Hilong, paano ko pa nanda mapansin ay hilong-hilong ka, paano mo pa mapansin andang pag-abot?
Kasugod alas 7 man ko agahon, hay makara pa tana sanda naabot. Naglininom ta, sunggod la ta kanda. Tapos naabot sanda. Hilongon ako.
Ay, Diyos ko, mi. Tao ta kimo, Arnulfo. Ay, pagkasungak-sungak mo maton.
Hilong gid matuod.
Maabot pa sanda nga.
Hilong kita matuod.
Kaina pang hinueat.
Yung pagkasungak-sungak maton, Arnulfo.
Pauli alamat sanda ngara, hay wa't mapuos ka istorya.
Pati sabi ro cake, maubos sa tilam-os.
Ay.
Kaina pang hinambae nga agahon do kasugot, alas 4 da.
Tilam-os ro cake.
Alas 4.
Filipino time gid man, ah. Alas
Ay, ano pa ron, makauli pa kita?
Uli ta ron.
Uli ta ron.
Oo.
Sanda ron ma-drive sakyan don hay mga haslo ra, kaina pa hinambae nga agahon do kasugot hay gainom.
Alas 7, alas 3 naabot.
Oo. Yatigs.
Aya't eumpat, pre.
Ay.
Aya't eumpat.
Ay, gisipa ka ko kabayo.
May mga pansit, ito, may mga cake, ito ang sungad ngara. Sikbot ang kara.
Ay, ikaw ron eh.
Ikaw nagdinampay karon, bangdan pa kami. Uli ta kami abot.
Bulit ang t-shirt nga. O, tabi agi hambae nga, hambae ko mako agahon makon gaagto hay. Nagainom hay. Bulit ito ang
ano, may pila sangka bote.